I-download ang Mozilla Firefox. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva balik sa bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko ang hakbang-hakbang para ma-download at ma-install ang Mozilla Firefox sa iyong computer o laptop. Mabilis at madaling proseso to, mga kaibigan. Sa search bar ng Google, i-type mo ang Firefox. I-click ang unang website, firefox.com. Pagkatapos, i-click ang I-download ang Firefox. Pwede mong gawing default browser. Kung gusto mo, i-check lang ang box na yan. Ayoko itong gawing default kaya di ko i-check. I-click ko itong I-download ang Firefox. Maghintay lang tayo mga kaibigan. Pumili ng folder, napili ko na, at heto na, lumitaw na sa taas, kaya i-click ko para magsimula ang pag-install. Nag-i-install na ngayon. Mabilis lang ang pag-install mga kaibigan. Dito sa ibaba, guys, lumitaw na to. I-click lang dito para buksan ang Firefox. I-click ang magpatuloy. Dito pwede mong i-check ang mga box na to, guys. Kung gusto mo sa taskbar o gawing default browser o mag-import mula sa ibang browser. Tapos i-click lang ang I-save at magpatuloy. Tinatanong dito kung gusto kong mag-sync ng data sa ibang devices. I-click ko ang oo para mailagay sa taskbar kaya mapupunta, kaya dito na to. Ayoko mag-sync kaya i-click ko ang simulan ng pag-browse. Ayun na guys, naka-install na ang Firefox browser dito. Nagawa mo? I-komento mo sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap. Ingat kayo. Salamat!